What's
What's up?
What's up mga basurero?
Lo.
Huwag niyo muna kaming storboy kasi nagtatrabaho kami. Baka naman.
Tsaka nagtatrabaho kami ng marangal.
Oh, wait lang.
Huwag ka makinig.
Kina...
Wait lang!
Babastos niyo naman, kinakausap kayo eh.
Uy, ah.
Nakakausap.
Mo.
Bot, di tayo pumunta dito para may pag-away.
Bot, huwag kang may pag-away sa mga...
Tara na.
Simula nung nandito kayo nangangalakal kayo, maraming nawala ng electric pan dito sa village na to.
Ay!
Lo!
Oy!
Bastos to, oh.
Oy!
Kupal to, kupal ka.
Oh.
Alo, naninipo ako.
Lo, lo.
Huwag na, Bert! Ayaw mo na yun, Bert! Bert! Ayaw mo na yun, Bert!
Uy.
Aray! So, ayun guys, no. Good morning sa inyong lahat. At ah, nandito kami ngayon sa bahay nila Mayor. Eh, no, si Commander Bawang.
Hmm. Si Commander.
Colonel pala, Colonel.
Ay, si Kernel wala to. Si Kernel.
Araw-araw ko na lang nakakalimutan, hindi ko alam kung bakit, no? Pero si parang Kernel natin yan, no? Hindi, guys, kaya ako nandito, ito, kidding aside, kaya ako nandito. Kasi may maganda akong balita sa kanila. Bert, tingnan mo.
Hmm.
Ano napapansin mo sa paligid?
Ang kalat.
Makalat, di ba?
Magandang balita ba yan?
Ang kalat.
Bakit?
Pinagpala ka.
Uy!
Pinagpala ka.
Hindi ko naman sinasabing magandang balitang may kalat dito.
Pagpapalain ka.
Ang sinasabi ko, may kalat, pero may trabaho.
May trabaho,
Ah, may
May
tama, tama.
trabaho.
trabaho. May inalo kasi sa akin si Kuya Juan na
Sino si Kuya Juan?
Si Kuya Juan.
si Kuya Juan yung nag-aalag, yung nag-ano
Ah, yung kasama ni ano?
Jello.
kay ano Jello.
Ah, oo, okay.
Wala naman kayong ginagawa din dito, di ba?
Wala, wala. Tambay nga lang kami.
Gusto natin tulungan si Jello. May inoffer sa akin si Kuya Juan.
Ano yun?
Tulungan daw natin siya maglinis dito. Tapos, bibigyan niya tayo. Yung makukuha nating pera, lahat ng yun, ang bibili natin ng ano, ng, ng pagkain ni Jello.
Pagkain ni Jay. Pwede yun.
O ano guys?
Pwede.
Pwede, pwede.
Sige, pwede yun.
Ano?
Okay yun, okay yun.
O tara. So, ang gagawin na lang natin ngayon, pupuntahan na lang natin si Jello para sunduin.
Ayos yun. Ayos yun.
At umpisahan na natin yung trabaho. O tara!
Tara, sige, tara, tara, tara.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
So, tips, nakita ko kanina siya dito, naglalakad na po siya dun eh.
Teka lang. Teka lang, nasa si Jello pala. Nasa kanila nga.
Nandun nga daw.
Kaya nga huwag natin pupuntahan.
Oo.
Tara. Nakatambay siya. Kaya minsan na.
Paano kalabaw? Wala ka kasi nung unang nangalakal kami.
Tusan siya ni Mayor eh.
Inutusan ako ni Mayor. <laughs> Pinuntahan ako. Yan. Pero ano, napakasarap ng ano, napakasarap ng hangin dito kay ano, sa bahay ni Oo naman.
Oo naman.
Jello?
ni Jello. Presko.
Ako, dyan nga ako nakatira, puputi ako dyan eh.
Oo.
Dito ka tumira ba?
Eh, oo nga.
Ayaw mo dyan?
Kaya lang sa mga open field ka nakatira, baw, no?
Oo.
Anong open field?
Hindi.
Bert, puta, grabe ka naman. Kita kita.
Hindi, pre. Hindi, joke lang yan, baw.
May kasama eh, above.
<laughs>
Pare, di naman, di naman ako gano'n.
Hindi nga, pre. Joke nga lang yun, pre.
Jello?
La, Jello.
Ayun, ayun, oh. Lo?
La.
Kumain ka na? Ano yun?
May tinatayo, tinatayo ka dyan ah.
Ano yan?
Ano yun? Stop. Stop daw, oy, stop, Bert.
Pare, may babala na si Jello ah.
Ah, stop. Tingin.
Stop daw, eh. Ayun, stop, oh.
Marami kasing napasok sa bahay ko.
Ay, oo nga, may pabala.
Huwag ka papasok dyan.
Stop. May stop.
Stop. Pag nandito na ako, bawal na pumunta dito.
Ay, bawal na, okay.
Ayan. Jello.
Uy, nabenta na yung mga kalakal mo dito.
Bento na.
Di ba wala pang ginagawa ngayon?
Wala pa nga siya.
Nag-almusal ka na.
Yun ang hindi pa.
Sige, gagawa tayo ng paraan. Sama ka sa amin. Tara.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Saan tayo? Saan tayo?
Hindi ka bibigyan ng almusal, bibigyan ka ng trabaho, yan.
Tara, pare. Trabaho! Ito, trabaho! Guys, ito. Hindi natin siya tinuturuan na manghingi ng manghingi, no, na umasa ng umasa sa amin.
Oo.
Ang gusto din naming mangyari, tulungan niya rin yung sarili niya, no?
Mm.
So, ayun, lahat ng kinikita namin sa pangangalakal. Tapos itong bagong business namin, may business kami ngayon.
Oo.
Anong business yan, Joe?
Basta sumama ka lang itong bagong business namin.
Parang maganda talaga yun ah.
Gagamitin namin to, pambili ng mga pagkain niya. Kaya, Jello, sumama ka, tara.
Oo.
Bibigyan natin ng trabaho ang isang trabahanap.
Oo, trabahanap.
Di ba?
Dito guys, dito, hindi kailangan na hindi kailangan ng maarte kasi ano to, trabahong pisikal.
Mm.
Kaya kung maarte ka, bawal ka dito, lalo na yung mga kangaroo na
Bawal ka dito.
Oo, matulog ka na lang, huwag ka na magtrabaho.
yan. Tignan mo, oh. Pawis-pawis na kami, oh.
Uy, pagulungin mo na.
Ano mo yung damit ko? Bi-
Alin?
Itong damit ko, 20.
Jello.
Ah, ba't mo papagulungin yan?
Vintage yun. Limited edition.
Limited edition.
Ah, Jello. Sama ka sa amin. So ayun guys, no. Abangan nyo kami ngayon guys sa paggalaw kung paano ang aming trabaho ngayon, no. So hindi pa alam ni Jello. Alam niyo na kung sino to, tunay sa tunay. Greek, Greek!
Gaw gaw!
Pau Tara
Gaw, gaw.
Si, si
na ba?
Ayun
Tara ba?
Kewan oh, si
Tara
na, sige
Kewan.
ba?
Juan.
Tara ba?
Saan ba yung
Ito si Kalabaw, magagamit natin to taga-tulak.
Taga Araro.
Tulak tagahila.
Kiwan, Kiwan!
Oy, oh, bakit? Bakit daw?
Mukha ba ng araro, pare?
Hindi. Wala akong sinasabi dito ba? Ano ba?
So Bert, tara dito.
Ayan, si Kuya Juan.
I-explain ni Kiwan. Kiwan, ano po yung trabaho na ibibigay niyo po sa amin?
Ito, ba kontrata ko sa inyo ito eh. Ito, magkano lahat yan?
Oh.
Wala kaming sisingilin, Kiwan, kung magkano lang po yung iaabot niyo po sa amin.
Abot nyo.
Masaya na po kami doon kasi para kay
Hmm, yun, ang maganda.
Ayun, oo.
Kuya Jello po yan.
Oo.
So guys, ayan, binigay sa amin trabaho ni Kiwan. Hahakutin lang namin to.
Oo, ang dami pa na ito eh.
Tapos isasakay namin sa trolley, itatapon namin doon sa kabilang
Tapon.
Sa may labas.
lote. O sa may labas. So tara, isa na namin, Kiwan.
Oh, okay, okay.
Sige po.
Ah.
Ano pa
Ano, araruin ko na yan?
Oo.
inaantay nyo?
Ano oo?
Ayan na, simulan na.
Ay, hindi, wala akong sinabi.
Kala mo trabaho na, puro kwento.
Ano lo, akala mo almusal lo?
Hindi, mas maganda nga yung ganito kay Bert.
Oo,
Eh. Pinaghihirapan muna eh.
Oo, tama, tama. Baw, anong diskarte mo? Anong diskarte mo?
Hindi, kukunin ko to, pre.
Ah, hindi ganyan? Ay, hindi ano?
Kukunin ko to. Kukunin ko to.
Akala ko araruin eh.
Okay, yun guys. Ito yung trabahong ginaganapan namin ngayon para matulungan namin si Jello. Dito sa lugar namin para matulungan namin dito si
Hmm.
Lo, magwawalis lo.
Jello.
Huwag kang magpapagod, lo.
Tama.
Ako magwawalis, lo.
Baw, tulungan mo ako dito, Baw. Baw,
Hindi, nagwawalis ako.
Oh, spaghetti oh, ang dami oh.
habang spaghetti nito, Baw. Oh.
Hindi naman pagkain to, eh.
Uy, pagkain ni Kalabaw. Baw!
Ang dami.
Baw, busog na dito daw.
Ano yan?
Baw, ano to mukbang oh.
Mukbang. Uy, Baw, nag naglagay ka pa ng buto. oh.
Kaya nga, ang laki.
Lambuto.
Tara na, ako na natin yan muna. Puno na eh.
Balikan na lang natin.
Wala, puno na ito, puno na ito.
Oh, puno na eh.
Uy, Wan, balikan na
Kewan!
Sa'yo
lang namin. Okay, Kiwan, salamat po.
Mama, pamalapit-lapit.
Okay po.
Tara, tara, tara.
Okey. Baw, Baw, ikaw ata kailangan Baw.
Bigat pa nito.
Tara, Baw!
Baw. Ah.
Sige, ikot, ikot.
Ayan guys, dadali na namin doon sa ano.
Ah, sige po.
Hahanap pa daw kami ng damo dito kasi ano daw, sobrang nagki-crave daw si Kalabaw eh.
Brad! Brad, tayo ko, Brad!
Ha?
Tayo ko!
Kulang pa ba yan, Baw?
Ha?
Kulang pa ba to?
Hindi, sakto na yun.
Sobrang, ah?
Sakto na yun.
Mga ilang balik kaya?
Akala ko sobrang nagki-crave ka baw eh.
Mga tatlong balik pa to.
Miss ko, yan ko, namimiss ko na rin, oh.
Tabusin mo na kasi yan.
Wala pa akong pera eh. Tsaka na, pag meron na. Uy, sa ano tayo?
Saan pupunta?
Uy,
Ayan, baka tumagilid.
Uy.
Matatanggal ko lang nito eh.
Uy, baka mawala yung gulong.
Alo.
Oy, Oy!
Lo. Huwag niyo, huwag niyo pansinin, huwag niyo pansinin.
Huwag niyo pansinin, huwag niyo pansinin, huwag niyo pansinin. Huwag niyo pansinin, Bert, huwag niyo pansinin, Bert.
Huwag na, hayaan mo yan.
Wait lang, wait lang.
Stoy. Ano ba?
Wow!
Hoy, ito! Hoy!
What's up, basurero?
Ba't yung dinadaan? Ba't yung dinadaanan yung basura lang dito?
Wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang.
Stoy, ang ingay niyo.
Wait lang, wait lang.
Oh, ano?
Kalma, kalma. Dito, halika dito, halika dito. One, two, three. What's up, mga basurero?
What's up?
Lo. Damo, tara na.
Jello, talagang nag-aya ka pa talaga ng kuya ni ano, ate Colleen ah.
Angas na.
Ang kapal ng mukha mo.
Jello, huwag kang pansinin yan.
Gagi, angas ah.
Hayaan mo na yan.
Saan yung pinagtatabas to? Ha? May...
Ay, ay, wait lang. Uy, di ba? Total, nagbabasura ka na rin. Ayun mismo.
Ay, no, madami po.
Jello!
Uy, Ares, wala kang respeto.
Tito Otits, tumutulong.
Tinutulungan ko naman. Uy! Ulo, kinakalat. Baliw ko yan.
Uy, huwag niyong kalat naman.
Uy.
Kaya naman kayo.
Ah, para, mga pakitang tao kayo eh.
Para may lilinisin kayo.
Ha?
Kaya nga, at saka di nabebenta yan.
Hindi, gusto nyo, bayaran pa namin kayo eh.
Saan nyo itatapon yan?
Uy,
Oh.
Oh.
Huwag na yan, ano.
Huwag niyo nang anuhin. Ay, eto ha, Dick, huwag niyo muna kaming store boy kasi nagtatrabaho kami. Baka naman.
Tsaka nagtatrabaho kami ng marangal.
Oo.
Tsaka una sa lahat, hindi naman yung trabaho mo eh.
Ito, saan mo ito, ano ha? Ninakaw mo to, no?
May kunin na ako yan, bigay sa akin ng Nebox to.
Hindi ganun eh. Boss kapal na mukha mo. Ganyan mukha. Oo.
Oo, bakit?
Buda, no?
Yun nga eh.
Ito, wala naman din magkakaroon to eh. Kapal din na mukha nito. Ano mo, oh. Gamit pa lang.
Uy, nakasando.
Oo, oo, oo.
Ay!
Ano naman?
Oo.
Pangmasig yung sando mo eh.
Tara na. Tara na kasi.
Kalma, kalma.
Colored. Tara na, Tits. Ayan mo na yan.
Mga pakitang tao talaga.
Yaman na yan, Jero.
Lo, lo, lo,
Tara, tara, tara. Yaman na yan.
Oo, wait lang.
huwag ka makinig.
Kina...
Wait lang.
Babastos niyo naman, kinakausap kayo eh.
Uy, ang...
Nakakausap.
O bakit?
Bakit? Oh.
Takbo!
Bakit?
Tako, to. Pakita mo, pakita mo.
Boots, di tayo punta dito para may pag-away.
Oh, huwag kang may pag-away sa mga yan.
Tara na.
Ano, Ares? Paanohin niyo na kami.
Uy, ito.
Bakit ba?
Uy, isa pa to. Ibalik ko yung page ko, uy.
Oh, yung 25k ko nga, di mo binabalik eh.
Mukhang pera. Mukhang pera
Uy, hindi mo pala binalik eh.
Oy, simula nung andito kayo nangangalakal kayo, maraming nawala ng electric pan dito sa village na
talaga.
Oh, yun!
to.
Yan.
To.
Nanbibintang ka pa.
Mukha bang electric pan yan?
Ay.
Yan, durato.
Mukha bang electric pan yan? Mukha bang electric pan?
Feeling ko ito yung magnanakaw, ito yung may sala. Uy, ilabas mo nga si... Ay, ikaw siguro yung nandun. Ayun, oh, pakita mo. Uy, pakita mo nga yun.
Hmm.
Eh.
Yung magnanakaw doon.
Ayun, yung wanted dun, oh.
Hindi na ako.
Sige
Mm.
Ayun, oh, yung wanted dun.
na, ano na kami, mga kailangan na
Tabi.
Alis na kami.
kami.
Uy.
Lo.
Oy.
Bastos to. Oh.
Oy.
Kupal to, kupal ka.
Oh.
Alo, naninipo ako.
Lo, lo.
Huwag na, Bert. Ayaw mo na yan, Bert. Bert, ayaw mo na yan.
Uy, lo.
Bert, aray! O, pansinin mo yan, huwag niyo na kasi pansinin.
Ayan, oh. Oh.
Huwag niyo na pansinin yan.
Bye, mga basurero.
Huwag niyo na pansinin.
Bye-bye.
Tara, patay mo na lang din yan.
Parang tanga.
Patay mo na yan.